Dito sa Pilipinas, pagsapit ng tag-init ay kanya-kanyang gimmick ang mga Pinoy para lamang maibsan ang nakakairita at nakakapasong init ng araw. Mayroong iba naman na nagpupunta sa beach. Yung iba naman ay kumakain na lamang ng frozen snacks katulad ng ice cream o ice candy na binili kay Aling Nena. Sa sobrang init ng panahon, marami ang humihiling na sana ay umulan ng snow sa Pilipinas.
Anong masabi niyo sa snow ngayon sa Metro Manila?
Lalo sumakit mga rayuma ko.
Umulan po ng hail. Yes, hail. Oh,
Noong bata tayo ay naging palaisipan din sa atin ang bagay na ito. Na bakit nga ba hindi nag-i-snow sa Pilipinas? Habang ini-imagine na kasama mo ang mga kaibigan mo na naglalaro ng mga snow, nagbabatuhan at naghahabulan. Pero alam mo ba na habang tayo ay inaasam-asam na magkaroon ng snow dito sa Pilipinas, ay mayroon namang mga bansa na nagdudusa at pinahihirapan sila sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay dahil sa napakatinding lamig. Ito ang Oymyakon, isang rural locality na matatagpuan sa bansang Russia. Sa lugar na ito ay tila mala-impyerno ang lamig ng temperatura. Sa sobrang brutal ng lamig dito ay hindi magawang tumubo ng mga pananim dito at halos ayaw lumabas ng bahay ang mga tao dito. Pero wala silang choice kundi tiisin ang nakamamatay na lamig para lamang mabuhay. Bakit napakadelikado ang lugar na ito pero marami pa rin ang nakatira dito? Paano sila nakakasurvive sa malang freezer na lugar na ito? Tara, sama-sama nating saliksikin. Pero bago tayo mag-umpisa, ay kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay maaari mo bang i-like ang video na ito at mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga susunod nating saliksik videos. Ito ang Oymyakon, tinaguriang the coldest inhabited place on earth. Sa lugar na ito, ang lahat ng mga bagay na makahawakan mo ay nagyiyelo. Tama ka sa narinig mo. Tubig, pagkain, damit. Lahat ng mga bagay dito ay walang ligtas sa nakamamatay na lamig. Dito ay hindi uso ang magkape sa umaga dahil pagsalin mo pa lamang ng tubig sa baso ay segundo lang ang itinatagal. Siguradong magyayelo na agad ito. Ultimo ang paggalaw mo dito ay may oras dahil isang minuto ka lang hindi gumalaw dito ay magagaya ka sa isang ito.
Ang wolf na ito ay nagmistulang estatwa matapos manigas sa lamig mula nang mahuli ito sa trap. Kaya naman kung babalakin mong pumunta dito ay hindi po pwedeng nakatulala ka lang. Kailangan mong gumalaw dahil kung hindi ay matotodas ka ng maaga. Ang temperaturang negative ninety-seven Celsius ay sapat na para kumitil ng anumang bagay na may buhay. Para sa mga residente dito, ang mamuhay sa ganitong lugar ay isang bangungot. Pero hindi naman sila galit sa klima na mayroon dito. Bagkus ay nirerespeto nila sa paniniwalang ang shamanic wisdom ang gumagabay sa kanila at natutunang imbis na labanan ng lamig ay mamuhay na lamang sila sa ganitong temperatura. Ang Oymyakon ay tinitirhan ng mahigit walong daang katao. Kung pagmamasdan mo nga ito sa taas, ay halos matakpan ang mga bahay dito ng mga makakapal na yelo dulot ng brutal na klima. Kung lalakarin mo ang kalsada dito, wala pang three minutes ay gagapangin na ng yelo ang iyong buhok, ilong at ang iyong mga pilit mata na para bang naging dekorasyon sa iyong muka. At ang pinaka-worst, kung ang isa sa mga parte ng katawan mo ay makaranas ng pamamanhid, pamumuti ng kulay at paninigas, ay hudyat ito na nasa panganib ang iyong buhay. Dahil kapag nangyari ito sa iyo at sa loob ng limang minuto ay hindi mo ito naagapan, ay maaaring ikamatay mo ito o ikaputol ng parte ng katawan mo na kung saan nagtamo ng tinatawag na frostbite. Sa lugar na ito, hindi uso dito ang mga nilulutong pagkain. Hindi tulad dito sa Pilipinas ay pumitas ka lang ng mga gulay sa bakuran ay may makakain ka na. Dahil sa napakabrutal ng lamig ng panahon ay hindi magawang makapagtanim ng mga halaman gaya ng mga gulay o palay ang mga tao dito. Kaya naman, nagtitiis sila sa mga karne na kanilang hinuhuli. Ang mga karneng hinuhuli nila ay direktang kinakain nila matapos nila itong hulihin gaya na lamang ng isdang ito. Matapos mabingwit ay babalatan na nila ito agad at hihiwain ng manipis at saka kakainin ng hilaw. Mapapansin din dito na kahit buhay pa ang isda na kanilang hinuli mula nang makuha nila ito, wala pang sampung segundo ay tumigas na ito na para bang bato dahil sa sobrang lamig. Agad itong tumigas na parang yelo. Maliban sa mga isda ay madalas din silang manghuli ng mga kuneho o lobo sa pamamagitan ng pagse-set ng trap.
Ang mga karne ng mga hayop na ito ay malaking tulong sa kanila dahil mayaman daw ito sa bitamina. Dahil nga sa hindi sila nakakakain ng mga gulay o prutas, ang mga bitamina na sana'y makukonsumo nila sa mga gulay ay dito na lamang nila sa mga karne na mga kuneho at lobo na lamang nila kinukuha. Ang isang lobo ay tumatagal ng isang linggo para sa isang pamilya. Iniimbak nila ito sa kanilang storage room nang sa gayon ay may reserba silang pagkain sa mga susunod na araw. Dahil nga sa nakamamatay ang lamig ng klima dito, ay napipilitan talaga silang mag-imbak ng kanilang pagkain na pwedeng tumagal ng isang linggo. Maliban sa kanilang pagkain, ay problema din nila ang kanilang tubig. Kung dito sa Pilipinas ay uso na ang mga water refilling station at pupwede kang umorder ng isang galon ng tubig anytime. Dito sa kanila ay kailangan pa nilang makipagsapalaran sa bangis ng klima upang makakuha lamang ng mga bloke ng yelo. Tuwing Biyernes, ang mga residente dito ay nagpupunta sa isang lugar kung saan nangongolekta sila ng mga bloke ng yelo. Ang lugar na ito ay isang malawak na ilog na kung saan ay naging solid ice dahil sa tindi ng lamig. Kukuha sila ng bloke ng yelo dito at dadalhin sa kanilang bahay upang tunawin at magamit bilang tubig panligo at inumin. Kasama na din dito ang paggamit nila sa paglalaba. Isa din sa mga problema nila na kapag naglalaba sila ay hindi sila maaaring magsampay ng kanilang damit sa labas ng bahay. Dahil ilang segundo lang ang makalipas ay magmimistulang yero sa tigas ang mga damit nila. Maging ang kanilang mga kubeta ay pahirapan din. Sa tuwing dudumi sila, ang dumi na kanilang nilalabas ay nagiging parang ice cream na nagpapatong-patong dahil sa tigas. Kung minsan pa nga ay lumalagpas sa mismong toilet bowl ang kanilang dumi. Dito sa Oymyakon, ang sahig na kanilang nilalakaran ay naging frozen ice ng ilang taon. Ang layer ng frozen floor na ito ay tinatawag na permafrost. May lalim itong one hundred meters. Para makasurvive ang mga residente dito, gumawa sila ng isang central heating system.
Ang single coal-powered boiler ay nagre-distribute ng init sa mga kabahayan sa pamamagitan ng mga tubo. Ang coal boiler na ito ay hindi po pwedeng huminto o masira dahil nakasalalay ang kanilang buhay dito. Kapag may nasirang parts dito, ay maaaring magkandaleche-leche ang kanilang kabahayan at maging sila ay maaaring manganib ang buhay. Kaya naman, ang mga bahay dito ay ibang-iba kaysa sa mga local houses sa Russia. Ang mga tubo na konektado sa coal boiler ay dito na didistribute ang init para mapanatiling warm ang buong baryo. Ang mga sasakyan dito ay hindi po pwedeng hindi gamitin ng isang araw lang. Bakit? Dahil in less than twenty-four hours, ang langis ng iyong sasakyan magiging peanut butter sa lapot. At ang gasoline o diesel ay magmimistulang ice candy sa tigas. Kasabay din nito ay mafa-flat ang mga gulong nito kahit wala namang butas. Pero may mga iilan sa kanila ay maparaan. Kapag naimbak kasi ang kanilang sasakyan at gusto nilang gamitin ito uli, ay tinatakloban nila ito ng isang malaking isolation mantle at dito ay gagamitan nila ng isang heating machine upang mag-cool down ang makina ng sasakyan. Ang prosesong ito ay tumatagal ng tatlo hanggang apat na oras. Kaya naman bihira silang gumamit ng sasakyan maliban na lang kung napaka-importante ang kanilang pupuntahan. At kung matagumpay naman sila sa pag-recover ng sasakyan, panibagong problema na naman ang kanilang kakaharapin sa daan. Ang kalsada kasi dito sa Oymyakon, bukod sa napakadulas dulot ng snow, ay napakakapal din ng hamog. Halos hindi mo na maalinag ang mga kasabay mong sasakyan, kaya mabagal ang patakbo at doble o triple ingat ang ginagawa ng mga motorista. Kaya naman ang ilan sa kanila ay imbis na motor o sasakyan ang ginagamit nila sa pagpunta sa mga malapit na lugar, ang ginagamit nila ay mga maliliit na kabayo. Ang mga kabayo na ito ay maituturing na M V P sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Ang mga kabayong ito ay kayang i-withstand ang napakatinding lamig sa lugar na ito. Kumbaga eh, playground lang sa kanila ang nakamamatay na lamig para sa mga tao dito.
Pero sa kabila ng lahat ng hirap, panganib at sakripisyong dala ng nakapipinsalang lamig, nananatili pa rin sa Oymyakon ang mga taong dito na ipinanganak at dito na rin gugugulin ng kanilang buong buhay. Para sa kanila, ang lamig ay hindi kaaway, kundi bahagi ng kanilang pagkatao. Ang bawat pagbangon nila sa tuwing umaga, ang bawat hakbang nila sa nanyeyelong lupa, ay patunay ng tibay ng taong kayang mabuhay sa pinakamarahas na lugar sa buong mundo. Habang tayo dito ay nagrereklamo kapag masyadong mainit, sila naman ay nakikipagpatayan sa temperatura na kayang pumatay ng tao sa loob lamang ng ilang minuto. At sa kakaibang mundong ito, natutunan nilang hindi kontrahin ang kalikasan, kundi pakinggan ito, irespeto ito, at yakapin ang simpleng buhay na ibinigay sa kanila. At kung sakaling mangarap ka ulit na umulan ng snow dito sa Pilipinas, tandaan mo na sa kabilang panig ng mundo, may mga taong hindi nangangarap ng snow dahil araw-araw nilang nilalabanan ang lamig na kayang pumatay sa isang kisap mata. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita ulit tayo sa mga susunod kong video. Ako si Mister Saliksik. Sa bawat kwento at kaalaman ay huwag nating kalimutang magsaliksik.